Guys, nagluto ako ng ginataang tilapia na may kalabasa. So ayan, pan muna natin. Ko doon, no, dalawa yung ulo lang. Malunggay, yan. So niready ko na yung may ano tayo, yung tawag doon. Nagata dito. Chow coconut milk. Yummy! So pakuluin muna natin yan, guys. So ilagay na natin ito, guys. So ilagay na natin itong malunggay. Wow, nakita nyo naman yung prito ko doon, no? Yung unang pinakita ko. Sarap na ito, maraming malunggay na, guys. Ah. Sarap. Sarap talaga pag gulay yung ano natin, ulam. Parang nasa probinsya ka lang. Sarap. So, ilagay natin itong dalawang hiwang tilapia. Ulo lang yung nilagay ko dito, guys. Para maano. Sarap. Kuluan muna natin yan. So, ayan. Thanks for watching, guys. God bless sa ating lahat. Yung ano ko doon, nag-ready na. Magkuha na ako ng rice. Kasi, mapalaban tayo ng kain ngayon. Ayan. So, nagkulo na. Kain na tayo, guys. Kunin na natin to. So, ayan na, guys. Ready for it. Thanks for watching.
Iniinom.